Ang video na ito mga kaubayan ay para tungkol sa pasmatik ng mata. Ng halamang gamot na ginagamit namin tungkol sa napasmang mata ay ini-steam po namin ang halamang gamot na ginagamit po namin sa pag-steam sa pasma sa mata ay ito po mga kaubayan, lagundi. Itong lagundi na yan ay kasama ng lambong, kuk-, ah, sambong. Kukuha ka po ng dahon niyan at pakukuluan mo po, saka po ibabalot itong ulo na ito. Babalutan po ng u-, itong ulo ng tuwalya. Tatakpan po ng tuwalya yan hanggat kumukulo po yung kaserola ay ini-steam po yan. Na-steam po, pinapasingawan po yung mata. Pag napasingawan na po yung mata mga kaubayan, at kuan, pagpahingain po, pagkatapos pong magpahinga yung mata, ay kukuha naman po kayo ngayon ng katakataka. Ito po siya mga kaubayan. Pag nakapagpahinga na po yung mata, kukuha po kayo ng ganito kalaking dahon ng katakataka. Kuskusin nyo po itong likod niya na yan, kuskusin nyo po yan. Bago po kayo matulog ay itapal nyo po. Itapal nyo po. Pagdating po ng kinaumagahan, napakaliwanag na po ng inyong paningin mga kaubayan. Basta tandaan po natin, pagkatapos po nating i-steam ang ating mata, ay huwag pong pahanginan, huwag po munang mm, babasain. Pagpahingain nyo po ng mga thirty minutes yan. Pagkatapos po ng thirty minutes na nakapagpahinga mga kaubayan, ay saka nyo po itapal yung katakataka na yan. Yung ganito po kalalaki, eksakto po sa may mata po yan. Ah, isasagawa po ang pag-steam mga kaubayan ah, sa mata, sa ulo. Isasagawa po ang pag-steam bago po matulog ah, sa gabi. Sa gabi po isinasagawa yan ah, para sa ganon ay diretso pahinga na po. Basta't ang kasangkapan po na pang-steam po natin ay ito po. Ito, lagundi. Itong lagundi na yan at yung sambong. Ang gagawin nyo po ay kukuha po kayo ng dahon niyan, kukuha po kayo ng dahon niyan, ilagay nyo sa kaserola at yung ilang dahon ng sambong, mga limang dahon ng sambong, ipakulo nyo po. Pag pinapakulo, uh, pag kumukulo na po yun, ay pasingawan nyo po yung um, ulo nyo, yung mata nyo. Takluban nyo po yung ulo nyo at pasingawan nyo po. Yung singaw po, yung singaw po nito at singaw ng mm, sambong, natatama po sa mata natin ng dahan-dahan, sabay i-massage nyo po yung ulo ninyo para lumuwag po yung mga ugat-ugat mga kaubayan.
Ganun po, dahan-dahan lamang po ang pag-steam niya. Pagkatapos po na makapag-steam, pag may thirty, magpapahinga po kayo ng mga thirty minutes at pagkatapos pong makapagpahinga ng thirty minutes, doon naman po kayo kukuha ng ganito, ng katakataka. Ayan po yung katakataka, yung dahon na yan, yan, yung dahon na yan. Kumuha po kayo ng katakataka, mga ganito po kalaki. Mga ganyan lamang po kalalaki mga kaubayan. At yan po ang itata, kuskusin nyo po yung likod nito. At yan po ang itatapal nyo sa inyong mata bago po kayo matulog. Tandaan po natin mga kaubayan, huwag po natin palalamigan. Pagkatapos po natin mag-steam, pagkatapos po natin i-steam ang ating mata, huwag po natin palamigan at huwag babasahin, huwag pong papahanginan kasi bawal po yun dahil nainitan nga po yun. Nainitan nga po yun, napasingawan nga po yun, kaya bawal po ang lamig at init mga kaubayan. Ganun lamang po ang proseso ng paggamot sa pasmatic na mata, yung mga napapasma po, yung mga nanlalabo po na paningin ng mga mata mga kaubayan. Pakishare po ang videos nito mga kaubayan para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagahan ng lagundi, sambong at katakataka. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.